Muli, nandito na naman tayo sa ating mga ginagawa sa buhay na simpleng-simple lang naman na kung saan itong alaga kong kahayupan ay kakain siya ng mga iba't ibang gulay. Sana makita ng karamihan at masaksihan nino man ang aking ginagawa, ito'y simpleng-simple lamang, kasama ko nga yung alaga kong kahayupan.
Ayan naman yung kinakain niya. Ayun, repolyo.
Patuloy-tuloy na nga niyang kinakain yung aking hinaing gulay. Iba't ibang uri nga ng gulay yung kanyang kinakain.
Matinding kumain ni si Bogs.
Meron nga itong repolyo, pechay, okra, sibuyas. Ito'y pinakuluan lang natin na walang lasa para sila ay maging masustansya. Kailangan yung bawat alaga nating kahayupan pinapakain natin ng iba't ibang uri man ng gulay o kaya prutas. Hindi lang yung tayo lang yung kumakain. Ito'y mahalaga sa bawat nilalang yung prutas o kaya gulay, ito'y nilalang ng ating may kapal para sa ating kainin. Kaya yung mga pets namin ay pinapakain lagi namin ng mga prutas tulad nga nito ni Bogs. Ito'y naging paborito niya na yung mga gulay na mga ganito. Kailangan yung bawat alaga nating kahayupan lagi inibigyan natin ng kahalagahan at magkaroon tayo ng kaagipat na responsibilidad sa kanila. Ito'y maliit lang na alagang kahayupan pero yung kinakain niya para sa nasa malaking aso na. Sa lakas niyang kumain ng mga gulay at mga prutas. Kailangan maliit pa lang sila ay tinuturuan na natin silang kumain ng mga prutas hanggang sa lumaki sila, magiging kasanayan na nga nila ito. At hindi tayo magsasawa sa kanilang mag-alaga o magpakain ng kung anuman, anumang prutas para sa kanilang kalusugan at maprotektahan. Itong mga ganitong alaga nating kahayupan, ito'y nagbibigay din ng saya sa bawat ating buhay. Gawa na kung umalis tayo, pagbalik natin sila'y tuwan-tuwa kapag nakita tayo, kuma-, sila'y kumakaway, lalong-lalo na yung mga buntot nila. Habang kumakain siya, ito'y pinapatunog niya pa yung kanyang mga kinakain. Muli, maraming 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 salamat nga pala sa mga viewers natin dyan at mga followers natin dyan na hindi kayo nagsasawa sa aking video.
Nagata pa.
Sa inyong panonood na walang pumilit kanino man sa inyo para panoorin yung aking video, maraming maraming salamat sa inyong lahat.
Ah, Bogs.
Pagpalain sana tayo ng buong may kapal sa ating mga gagawin at magagawa pa sa buhay.
Ayan. Nakita niyo naman, simot na simot talaga siya. I love you, Bogs. Sinisimot niya pa. Wala na, Bogs. Tapos na. Bogs, okay na? Magpa-thank you ka na rito, Bogs. Thank you sa pagkain daw. <laughs> Ang laki ng tiyan niya. Dahil sa busog na busog siya. Ang laki ng tiyan, oh.
Salamat, hanggang sa muli!